Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila kumasa na sa mga hamon ng mga marites sa social media ang sexy action star na si A J Raval. Matatandaang naging mainit na usapan sa iba't ibang social media platforms ang umano'y panganganak ni A J nitong nakaraang buwan. Bagamat ilang beses na itinanggi ng aktres ang isyu ng pagbubuntis umano niya, patuloy pa ring naniniwala ang karamihan na tinatago lamang nito ang bata. Ilang mga online columnist din ang naghamon sa aktres na magbahagi ng latest whole body photo upang makita umano ang buong katawan nito. Kaya naman tila kumasa na ang aktres. Spotted sa kanyang Instagram accounts ang ibinahaging mga larawan nito kung saan makikita ang buong katawan. Kapansin-pansin din ang pagiging sexy nito, ni walang bahid ng panganganak. Tila tanong ngayon ni A J sa mga marites, sino ang nanganak? Anong masasabi mo sa balitang ito?